Si Nanay Lourdes Rio Florido at nirereklamo yung kanyang manugang na inabandona ang kanyang mga anak at sumama po sa ibang lalaki. Kasama po ni Nanay actually yung dalawang bata.
Ma'am Lourdes?
Po?
Kayo po ang lola nitong mga batang ito. Tama po ako?
Opo, opo.
Okay. Ilang taon na po itong mga batang ito?
Ito po magsisiyam na ngayong January, ito po ay apat. Yung pat yung pangal pangalawa po ay pito, naiwan na po sa Mindoro.
Ah, naiwan pa. So, tatlo po sila.
Opo.
Okay. Si anak niyo po, si Aris, ilang taon na po siya sa Taiwan?
Opo. Kaalis lang po, bale apat na buwan pa lang yata.
Apat na buwan pa lang. Pero dati po, O F W din siya.
Opo. Hindi po, yang mason lang po dito sa Maynila.
Ah, okay. Tapos naka, nakaalis po puntang Taiwan.
Opo, opo.
Tapos ma'am, dati po, ah, nung hindi pa umaalis itong si Aris, sino po ang kasama ng mga bata?
Kami po mag-asawa 'no, nag-aalaga kasi nagtatrabaho siya para sa mga anak din niya.
Lo- Ah, nakatira din po sa inyo.
Opo.
Sa- Nakatira pa rin sa inyo. Pagkasama po itong asawa ni Aris na si Jovelyn. Tama po ba?
Anong magkasama, opo.
Magkaka- magkakasama kayo sa bahay.
Hindi po, dati po may inupahan din sila nung Mhm.
Nung magkakasama pa sila. Okay. Pero nung umalis na ho, dinala na, sa, dinala na ho sa inyo yung mga bata.
Mhm.
Okay. Tapos ngayon po, si, si Jovelyn po ba yung nanay nitong mga bata ay natira sa inyo din?
Op Opo, dati po. Kasi po nag-abroad po 'yan, dalawang taon sa abroad, si Joelyn.
Sino po? Okay.
Mula po nung umalis siya hindi na po binalikan yung mga bata.
Kailan po siya nag, ah, ah, kailan po siya nag-abroad?
Bale nagdalawang taon po nung November, ah, ng
Kailan po siya umalis?
Umalis po sa bahay sa Mindoro 'yon July ano, July po nung umalis tapos hmm, tapos ngayon ho hanggang ngayon po hindi siya nakakabalik.
This July. Okay. Baka nasa, ah, nasa diplo-
Ah, July two thousand nineteen yata, eh.
July two thousand nineteen. So kung two years, dapat po nakabalik na siya as early as, ah, July twenty twenty-one.
Mhm. Mhm.
Andito po ba sa Pilipinas?
Nasa Cavite po.
Nasa Cavite. Paano niyo po nalaman?
Ay nagcha nag nagtatawag pa po dati sa akin sabi niya February pa daw siya makakauwi, yun pala po December twenty-three nandito na siya sa Maynila nagsama
December twenty-three na ngayon.
Hmm.
Okay.
Hindi nung nakaraan pa pong December. Tapos nagsama po sila ng tomboy niya na pangalawang tomboy niya sa Cavite, tapos ngayon po sumama na siya sa lalaki.
Teka ma'am, medyo kailan ho umalis si Jovelyn para pumunta sa ibang bansa?
Nung nakaraan July pa po pa basta't ngayon parang nineteen po.
July ano po ito? twenty nineteen. Paano niyo ho nalaman ito na, na December pa pala eh na andito na sa Pilipinas?
Sinabi rin po niya 'no, tsaka nakita rin nung chat nung nung babae do'n sa anak ko.
So meron na ho siyang ki-, ibang kinakasama ngayon, tama po ba?
Mhm.
Ah, paano niyo ho ito na-confirm na may iba na siyang kinakasama?
Kasi po 'yan ay dinala nung nung anak ko sa pulis nung nalaman na nag-aano sila ng tomboy nagsasama, ay sabi po kulang pa daw ang ebidensya, ah, yung iniwan na kasi yung tomboy nagsama na sa lalaki, sabi nung dinala sa pulis sabi po kulang pa daw po ang ebidensya, kaya Hindi po niya naituloy. Ngayon lang po dito na niya nilapit kasi naghahalikan na po, eh, kulang pa daw po ang ebidensya. Eh, ngayon po'y buntis kaya may ebidensya na po kami.
So ngayon, hindi na tomboy ang kinakasama.
Hindi na po.
May iba na siyang kinakasamang lalaki.
Hmm.
Buntis. Paano niyo po na-confirm na buntis?
Eh, kasi nung nagdala siya sa pulis kasama niya yung asawa nung lalaki.
Nung dinala niya sa pulis, sino po nagdala sa pulis?
Yung anak ko ho, si Aris, kasi hindi pa po nakakaalis nun.
Ah, dumating din yung lalaki doon.
Yung asawa ho ng bab nung lalaki.
Okay. Sige. Kaya si Jovelyn ngayon na may kinarelasyon, may kinasama iba na tomboy, kasi ngayon ang kinakasama presently ay lalaki at buntis na siya doon.
Lalaki na po. Hmm.
Hi Aris, good afternoon.
Good afternoon po.
Oo. Ah, andito si Ma'am Moy saka yung dalawang anak nyo, no? Ano ba nangyari? Sige nga, kwento mo nga sa akin.
Ah, ganito po kaya ganito po kaya kasi yan sir, ah, ah, nagpaalam po siya sa akin nung twenty nineteen na aalis daw po siya ng Pilipinas, tutulungan niya daw po ako para sa pangarap namin sa mga bata, para may kinabukasan naman daw po.
Saan daw siya pupunta?
Ah, ang nangyari sa Saudi po sir, sa Saudi hanggang sa nakatutok pa rin nakatutok pa rin po ako, medyo tumutulong din po ng kaunti.
Saudi. Okay. Okay. Pero nakaalis, umalis naman talaga.
Hanggang sa
Nagpunta naman talaga ng Saudi.
Opo, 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 opo.
Okay, sige.
Actually po, ah, mga one year na lang mga one year na po, mga twenty twenty po, may communication pa po kami twenty twenty.
Okay.
Hanggang twe twenty twenty-one po may communication pa rin kami, hanggang po sa lumabo na po nung may pumasok sa kanya na tomboy gano'n. Kaya po sa akin, bi binalewala ko na lang po, sabi ko po baka baka naano lang siya, naho-homesick gano'n o ginagawa na lang aliwan kaya
Doon, sa ibang bansa to, sa ibang bansa.
Opo, opo.
Okay. Paano mo nalaman na meron siyang karelasyon na tomboy?
Ang karelasyon niya po na tomboy na nandito po sa Pilipin ah, nandun nandiyan po sa Pilipinas tapos nandiyan po siya sa Saudi.
Okay.
Ah, nalaman ko po 'yon sa social media po, pino-post po nila na gano'n, na monthsary.
Okay.
Yung mga gano'n-gano'n po.
Okay.
'Yun po mga pino-post nila, eh.
Okay. Tapos, ah, paano mo nalamang naghiwalay na sila?
At tumawag po ngayon sa'kin yung tomboy na gano'n, na sumama na siya sa lalaki at yun nga po pumunta po ako sa station po ng Cavite na sabi po sa akin kulang daw yung mga dala kong ebidensya ng naghahalikan, na nasa loob sila ng hotel, eh, kulang pa daw po yung aking mga impormasyon.
Mm, papa.
Okay, kaya hindi sila kinasuhan.
Kaya po
Kailan ka pumunta sa Taiwan?
Ah, magsi-six months pa lang po ako dito.
Six months, okay. So, nung nasa Saudi siya, may karelasyon siya na iba na tomboy, ah, andito ka lang noon, andito ka noon sa Pilipinas.
Ah, opo, nasa Pilipinas po ako nagtatrabaho po.
Okay. Ah, kwento mo nga tong twenty twenty-two, yung pinuntahan niyo siya sa station ng, ah, dinala mo siya sa station ng Cavite. Tama ba?
Opo, opo.
Kasi,
Pumunta pumunta po kami, gusto ko po, eh, ireklamo kasi nga po lalaki na po yung kinakasama niya. Na ang sabi niya po sa amin mag-e-extend daw siya, ang pagkakaalam po namin nasa Saudi pa siya, pero yun po pala nandito na sa Pilipinas, matagal na po kaming niloloko ng mga anak niya.
pero nagpa, pinapadala, yung mga bata pinapadala naman.
Kaya po pala 'pag Eh, ano sir, yung nagpapadala po 'yan ng panggata ang ang binibigay na lang po niyan dumarating sa bahay gatas o diaper. Ah, kasi po sir hindi hindi ko na po hindi na po ako humihingi kasi may kaya ko naman po, may trabaho naman po ako kahit papaano po.
Ginagawa mo naman ng paraan. Oo. Etong lalaki niya, nakilala mo ba tong lalaki niya ngayon?
Ah, nakilala ko lang 'yan sir nung sinend lang po sa akin nung kapatid niya po mismo yung nag-send sa akin po ng mga ebidensya, si Christine po.
Kapatid nino? Kapatid ni Joelyn?
Kapatid po mismo ni Joelyn yung nag-send po sa akin ng mga ebidensya.
Ah, na nagsumbong na nga sa'yo na may iba ng lalaking kasama, tama ba?
Opo, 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 sir.
Okay. Sige, um, andyan ba si ano? Andyan ba si Joelyn? Natawagan ba natin? Wala pa, no? Tinatawagan pa kasi natin si Joelyn. Okay. Ano ba ang ano? Ano ba ang gusto mo mangyari dito?
Eh, gusto ko sana sir, maaari sir, pakulong ko yung mga 'yan.
Pwede yan, for adultery. Kung ma- malakas ang ano natin.
Kasi sir kasi sir, okey lang naman yung sinasabi niya sa akin na hindi mo na ako mahal. O tanggap ko naman yun sir. Ang akin lang sir, pinabayaan na niya yung mga bata.
Hmm.
Hindi niya man lang sir nauwian, sana masaya ang nakaraang Christmas yung mga anak ko.
Etong panganay mo, kita ko, oh, na naiintindi. Ilang taon na? Nine? Pang maga nine.
Magna-nine po ngayong January.
Naiintindihan, nakakaintindi na eh. Naiintindihan niya na yung nangyayari eh. Yan, ah, ayan yung picture, no? Si, ano yan, no? Si Joelyn yan, no? Nakausap na namin sa binigay na number. Pero, dinideny na siya yon, tapos pinatayan na tayo ng cellphone.
Pero dinideny niya, tapos pinapatayan tayo.
Okay, so hindi siya makausap. Ayan, so, if you want, pwede. Pwede natin file ng case for adultery yan. Especially sa...
Kasi po sir sir, kausap ko po siya nung nakaraang ah, sa chat lang po kasi po hindi ko po sinasagot yung mga tawag niya. Alam niya po lumapit ako sa inyo, eh.
Okay.
Eh, nakikiusap po siya sa akin na gano'n nga po, eh, sabi ko po sa kanya, "Pagbayaran niyo yung mga kasalanan niyo kasi kayo yung gumawa niyan.
Mm.
Ikaw kako ang da ang dami ko ng binigay sa'yo na chance para hindi masira yung buhay mo, pero ikaw ang gumawa."
Mm.
So, nako-contact mo talaga siya. Through, through ano to? Through Facebook? Through Messenger?
Messenger sir, nagme-message po sa siya sa akin. Minsan po tumatawag pero hindi ko po sinasagot kasi po wala naman po dapat na kaming pag-usapan kasi po nagka meron na siya ng panibagong
Kailan ka pa ba, no? Kailan pa ba kayo nagkakaroon ng falling out na yung hindi na kayo okay?
Ah, mula sir nitong ano, nung kasi sir hindi ko twenty twenty-one sir okey pa po kami, nagko-contact pa po kami niyan na siya pa nga po yung nagsabi sa akin na
twenty twenty-one. Pero, pero, pero may kinarelasyon na siyang iba, tama?
Opo, tomboy po.
Oo, may kinarelasyon na siyang iba niyan, pero sinasabi mo na okay pa kayo noon.
Opo, opo.
Ay, hindi mo masyadong inaano, hindi mo masyadong pinapansin kasi nga for you, ah, hinayaan mo lang, baka na-homesick lang, ganun ba?
Ah, opo sir, opo sir.
Ah, eto, dito ka sa pangalawa, yung nabuntis na. Sure ka ba nabuntis na siya?
Opo sir, marami po akong ebidensya sir. Saka aminado naman siya sir, han handa daw naman po siya magpakulong kung yun daw po kung dun daw po ako sasaya.
Okay. Okay, ah, sige, kunin ko lang yung opinion ng mga bata kasi at the end of the day, mga, mga bata na pinakawawa dito, ano? Ah, kausapin natin yung panganay, Iris.
Bakit po?
Merry Christmas, Iris.
Merry Christmas din po.
Ba't ka tumatakbo pag tumatawag si mami mo?
Kasi po baka po pag, baka po kasi ano, baka po kami kuhain.
Baka kayo kuhanin. Ba't sinasabi niya ba kukunin niya kayo?
Opo. Opo, minsan po.
Ah, sabi niya, sama na kayo sa kanya.
Opo.
Bakit? Saan mo ba gusto?
Kay Papa po.
Kay Papa? Bakit? Bakit gusto mo kay Papa?
Kasi po si Papa po mabait.
Bakit si Mami ba?
Minsan po kasi nagapangano po siya eh.
Nung maliit pa kasi po ito'y pinalo siya.
Hmm.
Marami siyang latay.
Ah, naalala niya.
Hmm.
Naalala niya na pinagmalupitan siya ng nanay.
Hmm.
Opo sir, dinala ko sir sa konsehal 'yan, dinala ko po siya sa konsehal na para ano po, yung misis ko po dinala ko sa konsehal para magkameron ng
Hmm. Ah, Iris, gaano, kailan mo huling nakita si Mami?
Huwag ka nang umiyak.
Nung nasa Bilya po po kami.
Kailan pa nila huling nakita tong nanay nila?
Three years ago na po sir.
Three years ago. Okay. Tapos nakakausap lang nila through Messenger.
Opo.
Ah, Iris, hindi mo namimiss si Mami? Hindi? Ayaw mo kay Mami?
Okey. Sumagot ka.
Ayaw mo kay Mami?
Ayaw ko po.
Hmm. May na, na-trauma kay Mami, takot ka. Si Daddy mo mabait? Naalagaan ka ni Daddy mo? Lola?
Naalagaan din po.
Naalagaan?
Lagay mo yung face mask mo.
Ah, kay, ah, kayong magkakapatid, inaalagaan kayo ni Lola, ni Daddy?
Lakasan mo.
Opo.
Mm. Gusto niyo sama-sama kayo palagi? Gusto mo pa makita si Mami? Ayaw mo na. Bakit?
Ayoko na po.
Bakit ayaw mo na makita? Kahit kita lang? Kahit bibisita lang siya?
Ayoko po.
Ayaw na? Okay. Huwag ka na umiyak. Huwag ka na umiyak, Iris. Ah, anong gusto mong gift sa Christmas, ha?
Hmm.
Dali, baka may gusto kang... Gusto mo ng bike? Gusto mo ng bike? Babike ka ba?
Oh. Tinatanong, eh, sagot.
Gusto mo ng bike, Iris?
Oh.
Ayoko po.
Anong gusto mo?
Ikaw, anong pangalan mo? Baby?
Ikaw daw. Sagot baby ha, sagot.
Anong pangalan mo, baby?
Pwede po.
Heidi. Heidi, hello. Merry Christmas, Heidi. Anong gusto mong gift sa Christmas?
Ano daw? Yung pinapabili mo lagi, ano nga yun?
Toy? Toy.
Anong toy gusto mo?
Surprise egg?
Laruan.
Anong la- laruan? Anong gusto mong laruan? Manika? Gusto mo yung nagsasalita?
Barbie.
Opo.
Barbie? Gusto mo ng Barbie? Sige, pabili tayong Barbie. Gusto mo? Ha? Okay.
Po.
Si Mami, asaan si Mami? Wala.
Natanong ka.
Wala si Mami? Miss mo si Mami?
Hindi.
Hindi? Bakit?
Hindi po.
Miss mo si Daddy? Love mo si Daddy?
Opo.
Ah, ang dali sabi mo, I love you, Daddy. Ayan oh, andyan si Daddy, oh. Asan si Aris? Ah, si Daddy, ayan oh, oh. Sabi mo, I...
I love you, Dad.
Yeah, sabi mo, Merry Christmas, oh.
Lakas eh.
Merry Christmas, Daddy.
I love you, Daddy.
Yun. Ikaw, Iris, oh, baka may gusto kang sabihin kay Daddy mo, oh.
Hindi.
Hmm, yun na, sabihin na.
Malayo si Daddy.
Para lumakas yung daddy mo.
Oo, dali kasi namimiss.
Love you, Daddy. Merry Christmas.
Oh, love you daw, Aris. Merry Christmas daw. Oh, baka may message ka na lang sa mga anak mo kasi.
Christmas na. I love you too. Love na love kayo ni Papa. Dito lang si Papa palagi. Maraming maraming salamat po sa inyo, Nay, ha, sa pag-aalaga po sa aking mga anak. Hayaan niyo po at gagawin ko po lahat na iahon lang sa hirap yung mga anak.
Hmm. Alam mo, Aris, medyo namalas ka man sa napangasawa mo, ano. Nakaswerte ka naman sa pamilya mo. Ah, tingnan mo, ang kukit ng mga anak mo, ang babait, oh. Sa ma- matatalino. Kasi yung nanay mo, handang gawin lahat. 'Di ba? Namalas ka lang. Pero hindi naman ito ang ano eh. Hindi naman ito ang ah, hindi naman ito yung ito na yun. Kumbaga, malay mo, twenty twenty-three, makakilala ka ng bago, 'di ba? Hindi natin masabi.
Mm. Pero huwag muna kasi kasal pa sila.
No, 'di ba? Oh, kasal pa kayo. Sige, ay, ah, ano natin.
<laughs> Kasal pa. Kasal pa.
Kasi wala, eh, tinatakbuhan ka na nito ni ano, ni Joelyn, 'di ba? O sige, mag ano, ah, final message ka. Final message ka siguro sa kay ano, kay Joelyn. Baka may gusto kang sabihin kay Joelyn.
Na, mapapanood niya to, sir.
Na baka nanonood nga siya ngayon.
<clears throat> Ah, eh, sana naman, eh, kung magkaroon na siya ng panibagong pamilya, eh, huwag niya nang ulitin muli kasi kawawa yung mga bata. Saka magpakananay ka, gawin mo kung ano yung obligasyon mo, huwag mong takasan kung ano man yung responsibilidad mo. Yun lang po, sir.
Okay. Ah, sir, despite itong nangyayari sa inyo, no, batiin ko pa rin kayo, Happy New Year po. At umaasa ako at nagdarasal ako na ang twenty twenty-three ay mas maging mas maganda para sa inyo at sa buong pamilya.
Happy.
Happy New Year din po, sir.
Happy New Year, sir. Mag-ingat kayo dyan, sir.
Thank you, thank you po.
Sige po.
Thank you po, thank you po.
Sige po.
Thank you, Nay.
Aba.
Oh, ba't umiyak ka nang umiyak anak?
Uh, papadala namin kayo ng Barbie, ha?
Ah.
Tapos kain kayo sa masarap Jollibee, gusto mo? Ah, sige.
Ah.
Ah, kausapin kayo ni Ate Rio doon, ha?
Ah.
Tsaka ni Ate Rose.
Pero yun pala, ah, sorry.
Oo.
Ah, tawag dito, Aris. Sige, ayusin natin yung ano, pag, ah, pagka-file. Siguro schedule natin pag uwi mo dito. Tapos ayusin natin yung filing mo ng ano, ng case for adultery kasi ikaw lang makakapag-file nun eh. Okay?
Kaya po at
Pag-uwi ko pag-u pag-uwi ko po.
Pag oh, pag uwi. Pwede, oo. Ayusin natin 'yon kasi ikaw lang makakapag-file nun. So, ah, hindi pwede i-file yun ng nanay mo for you.
Mm.
So, pag uwi mo dito, sige, ah, lakarin natin 'yan. Madali naman. Sabi mo, kompleto ka na ebidensya. Kompleto ka na ng ebidensya. Sabi mo, alam mo na yung mga pinagagawa, na buntis na. Madali yan. Umuwi ka lang, umuwi ka lang dito.
Eh, pa eh sir, yung tanong ko lang sir, yung lalaki sir?
Kasama yon, kasama. Kasama yan. Ah, huwag ka mag-alala, kasama siya ma-filean.
Opo.
Okay? Ah, meanwhile, siguro iwasan mo na lang ah, mag-post. Huwag ka na mag-post ng kung ano-ano sa Facebook para hindi ka mabaliktad ng kung ano man. Alam mo yon, ah, 'di ba?
Opo.
Ah, alam na natin 'yan. Ano mo na lang. Ah,
Saka sir, mga mga anak ko na lang po ang priority ko ngayon.
yun, tama. Iyon ang pinakatama mong sinabi. Mabuhay ka. Tama yung mindset mo.
Mm.
Ayun ang tamang mindset. Pero pag uwi mo dito, sige, kung desidido ka pa rin, filean, tara, tulungan ka namin. Andiyan naman palagi si Senator eh. Okay?
Sige po sir, thank you. Sige po sir, maraming thank you po.
Alright, ingat ka dyan. Merry, Merry Christmas and a Happy New Year. Sige po, ma'am.
Thank you, sir.
Merry Christmas.
Magandang hapon po.
Kausap
Thank you po.
Happy New Year.
po kayo sa kabila.
Ma'am, salamat po.
Thank you, Nay.
Thank you po.
Hmm, sige na anak,
Kausapin ka ni Ate Rose tsaka ni Ate Rio, ha?
Opo.
Bye-bye.
Bye-bye.
Happy New Year.
Salamat po.